Umuwi, lapit mo lang. Yun mga kabuknoy, mayroon naman tayo si sir sa inyo na Kawasaki Barako. So, pinag-ubaya sa kaibigan niya to yung barako na naglalato-lato or parang may graba sa loob. So, pinaubaya naman sa atin ni boss yung barako para ipacheck, ipa-overhaul yung kanyang barako na naglalato-lato. So mga kabuknoy, alamin natin yung problema sa loob ng makina. Bubuksan natin yan, i-overhaul natin para malaman natin kung ano naging problema sa kanyang makina na parang may graba. Kaya tara. Ito yung i-overhaul natin na barako, yung maingay yung makina. So pinagkabaya lang ni Sir to sa atin para ipa-overhaul, malaman natin yung naging problema sa kanyang makina. So step by step natin papakita yung naging sira sa kanyang barako. Pababa muna natin kay Box, shout out kay Box. Yan, kaya magbababa ng makina para malaman natin yung naging sira. So mga kabuknoy, overhaul muna natin.
Paandarin pa ba, sir? Para marinig mo andar.
Ha?
Paandarin pa natin para may before and after.
Yo. So mga kabuknoy, paandarin natin ito si Sir. Yan, kaingay yung makina niya. So i-overhaul natin yan. Papalitan natin yung mga dapat palitan doon sa loob ng makina niya para bumalik sa dati yung ano, yung kondisyon. So mga kabuknoy, pababa muna natin kay Box.
Muna tayo.
Lapit na. So mga kabuknoy, nababa na natin yung, bara yung barako. Buksan na natin, unahin muna natin sa may bandang cylinder head. Tanggalin natin yung cover, cylinder head, tsaka yung sa may crankcase cover para malaman natin yung ano ba yung maingay doon sa kanyang makina na naglalato-lato.
Gusto mo dun ba? I-chat ko mamaya.
Ah. So mga kabuknoy, ito yung sa may block niya, kinayod na. So ibig sabihin, baka natuyuan ito mga kabuknoy kaya kinayod yung block. So tanong natin sa may-ari mamaya kung ipariribor natin. So i-next na natin sa may bandang clutch housing, check na rin natin. So doon sa may clutch housing niya. So yung mga kabuknoy, natanggal ko na rin yung mga bolt sa may crankcase niya. So yun, tanggalin natin yung crankcase cover. So nangyari sa kanyang clutch housing, sobrang itim. So maluwag na rin to yung clutch housing niya. So pare-rivets na rin natin yan. Tanggalin ko muna yung clutch housing mga kabuknoy.
Yan, nasira na rin yung clutch wheel niya. Yan. Pati yung lining niya, sira na rin. Magpapalit na rin na tayo niyan. Kinayod na sa clutch wheel niya mga kabuknoy. So ayan. Ito na yung lining niya. So kalasin ko muna yung lining.
Ayun na to.
Ah, so yan, mapapansin mo, sobrang itim na yung kanyang engine. So ibig sabihin, nakaranas to, natuyuan yung motor niya ng langis. So ito na yung clutch housing niya. So pare-rivets na rin natin ito mga kabuknoy. So check naman natin yung idle gear. Kung mapapansin yung idle gear niya, sobrang kalog na yung bushing niya. Tanggalin ko muna ay yung kick. Yan, ito na yung idle gear niya. Wala na ang bushing, ubos na. So kalasin ko muna mga kabuknoy yung circlip.
Yan ba yung kapag napudpud yung ano, umi-slide yung kick?
Oo. Siya, natanggal ko na yung circlip. Kung napapansin nyo sa bushing ng idle gear. Yan, wala na siya ang bushing. So kalasin ko muna to sa may bandang gilid niya yung pinion gear. Tsaka yung sa may cambio. Kalugan ka pa makakuha niyan eh.
Kakalasin pa naman yan, di ba?
Oo. Kung hindi. So yan guys, sinex na natin sa may magneto. Kalasin na rin natin. So yan, tanggalin na natin yung magneto niya. So yan mga kabuknoy, tanggal ko na yung sa may magneto niya. I-next natin sa may center gasket. Tanggalin na rin natin yan, ay center cover. Tanggalin na rin natin yung mga tornilyo niya.
Master.
So yun, master.
Naputol yung ano na, master.
Yung
Tornilyo. Pero mga Adam, pwede na yung gano'n.
tanggal tuloy. Turing. So yung mga kabuknoy, tanggal na natin. Tanggal natin yung sigunyal niya. Check natin kung kalog yung sigunyal. Tanggalin muna natin yung kanyang piston para ma-check natin maayos yung kanyang connecting rod mga kabuknoy. Ayan, tanggalin muna natin yung lock sa kanyang piston kasi pare-rebore na rin natin yan.
So yun mga kabuknoy, ito na yung connecting rod niya. So itry natin i-check kung maingay. So ayan, ito yung maingay sa kanya connecting rod. Kung maririnig nyo mga kabuknoy, ito yung maingay na parang lato-lato or parang graba. Ayan. So ayan, magpapalit tayo ng connecting rod niyan. Ayan yung mga pyesa ng barako. Medyo marami-rami tayong papalitan dyan sa kanyang makina. So tanggalin muna natin yung transmission. I-check na rin natin yung mga bearing niya mga kabuknoy para once na may problema. So may napapansin ako rito sa kanyang panggilid. Ayan o. Mayroon dito allen bolt. Ayan. Sa gilid. Ayan, may dalawa siyang allen na nakita sa bandang gilid. Hindi ko alam kung saan nakakabit ito, siguro sa may ano to, sa kanyang Bendix drive. So ayan. So meron pa dito sa kabilang gilid. Tanggalin natin para makita niyo mga kabuknoy yung yun. Ayan. Ito na yung mga naiwan dun sa kanyang makina. So tanggalin na rin natin yung transmission. So ayan, goods naman yung kanyang mga gear. Wala namang problema. Bearing. So ayan, ito magpapalit na tayong bearing. Medyo ano na. Saka may naiwan pa rito mga kabuknoy. Kung papansin nyo, ayan pa oh. Cheering. Ayan, yung tatlo na yan. Ayan, ito may mga ano, may naiwan dito sa mga kanyang mga makina.
Cheering. Ayan o. Doon ko nakita sa may bandang gilid na yan. Tapos yung dalawa kayo na dito bandang gilid. Ito naman yung dito, yung apat. So mga kabuknoy, palit tayo connecting rod. Ang gagawin natin mga kabuknoy dito sa kanyang makina, connecting rod, clutch housing, idle gear, so clutch housing, idle gear, clutch lining, clutch hub. Yun ang mga papalitan natin mga kabuknoy doon sa kanyang makina ng barako. So ang gagawin natin, linisin ko muna bago natin assemble uli yung makina. Okay. Abang-abang lang mga kabuknoy sa pag-assemble. At syempre mga kabuknoy, tayo na rin magre-rivets ng clutch housing. So, eh mga kabuknoy, i-rivets na rin natin yung clutch housing niya kasi kalog na nga rin to. Ayan. I-rivets na natin yan mga kabuknoy. Para tayo na rin magre-rivets, tayo magre-repair. Kaya tara. So yung mga kabuknoy, na papalitan na natin ng connecting rod, side bearing. Yun, nagpalit na rin tayo, sa nalinis na rin natin. Nawala na yung makapal na langis doon na nuyo. So yan, ito na yung kanyang kabiyak. Ito na yung block na paribor na rin natin. zero point two five na. Balang ginamit natin na piston yung Makoto brand lang. So yan mga kabuknoy. So at ito na pinalit natin yung clutch hub, clutch wheel, original na pinalit natin. Ayan. Tsaka yung piston, Makoto brand, Beruling gasket, K S R, saka yung guide. So mga kabuknoy, simbolin na natin. Ito na, nahugasan na yung ibang parts ng makina ng barako. So lagyan natin pandikit ito mga kabuknoy. So yan mga kabuknoy, na-cover na natin yung ano, yung sa bila kabilang side. Na-tornilyo na rin natin, naigpitan na natin yung bolt. Next naman natin sa may kabilang clutch housing. Angat mo yan. Camera, camera. Ako na eh. So yan guys, na-rivets na natin yung clutch housing. Yan, hindi ko na pinakita kung paano ko pinukpok, no. Kasi pinupukpok ko lang naman talaga mga kabuk, no, yung pag-rivets. Yun lang ginagawa ko. So na-rivets na rin natin, ikakabit na natin yung clutch hub na bago. So yan mga kabuk, no, yung kinabit natin yung clutch hub, yung original na, yung pinalit natin. Yan. Lagyan natin ng nut.
So mga kabuknoy, ito na rin yung lining natin na original na rin pinalit natin. So ito na yung balot ng ating lining. Bali original kakabit natin dito sa kanyang clutch housing. So lagyan ko muna ng langis. Bago natin ikabit yung clutch lining, basahin muna natin ng langis. So mga kabuknoy, ito na yung lining nakabit na natin sa kanyang clutch housing. Next natin yung clutch wheel. Original na rin ito yung pinalit natin na clutch wheel. Ayan. Okay, lagyan natin ng spring. So yan mga kabuknoy, nabuo na natin yung makina. Pasalpak muna natin kay box. Yan, pasimbol natin, pakabit natin sa kanyang chassis. So yan guys, ito na yung ginawa namin barako. Bali naabot na, na kami ng gabi. So ito na, kung napapansin nyo kanina, yung biniyak natin, sobrang ingay. Ito, huwag mo pilitin. So yan mga kabuknoy, tinisting na rin ni Buknoy. Okay na, okay na.
Tapos na. Abutan ng gabi.